Hindi pa, yung kay sa partner ko.
Inaantay ko ng tawag. Nagantay ko yung tawag eh.
Oo.
Sige, start mo ulit.
Start.
Tangina, delikado nito ha. Ito circulate naman. Aircon! Lakas ng pan. Nirekta na to?
Ha?
Nakarekta na? Bakit malakas?
Hindi, hindi naman, hindi. Hindi ko pa nirerekta yan.
Ang lakas oh.
O, ganun, matik.
Ang baba ng ingay.
Wala na, wala na akong maisip na ano eh.
Ibinalik natin sa original na blade. Ito po yung nakakabit oh. Ganon kala ikli, maliit oh. Diba? Oh, maikli. Oh. Kaya binalik natin sa original kit. Water outlet. Yan, may basag oh. Ang haba ng basag. Yan, basag din. Yung wag mo na bray, lagyan mo kayo mga silicone dito para madali ma, ma ano mo dito.
Oh, ayan. Mukha niya.
Yan, kabit na natin. Ito yung bago. Yan. Yan. Uy. Hindi, tama yan. Okay.
Dati kasi ang kilometer ko per ano, mga eleven eh. Ngayon nine na lang.
Iba kasi. Malalim to. Aircon! Sos, lakas. Oh, di ba? Nabalik natin sa ano. Nabalik na sa original. Lakas oh.
Oo. Oo nga.
Okay na yan.
Okay na. Ikaw, idol, kung ayaw mo na sa kanya. Sa akin, di papano ko eh. Malakas agad eh.
Sige, sige.